Ah, Samsung A twenty. Samsung A twenty. Ito. Hindi naman gaano mahirap yan. Ito lang ang mahirap dyan.
Battery lang.
Hmm. Ito, meron pang ano. Meron pa, wala na. Alam ko isa lang. Ganyan lang siya, oh. <laughs> Hindi naman mahirap. Ito lang talaga. Ito, kusungkitin lang natin dito. Diba? Saka ito. <laughs> Yun lang mga importante dyan eh. May tama kasing ano yan, lugar para sungkitin. Hindi naman mahirap. Parang nakadikit lang ng konti lang yan. Parang pinaka-speaker niya. Yan, ganyan lang siya. Ito pa.
Battery na lang.
<clears throat> Hmm. Ito pa ang tatanggalin natin. Init natin ng konti. Para mas madaling maalis. Nakakapit kasi yan sa ilalim. May konting ano lang. Konti lang yung ano. Para maalis lang yung pagkakapit niya. Hindi naman gaano kahirapan. Ayan o, di ba? Hindi naman gaano mahirap. Yung battery ang sinasabi ko sa iyo mahirap. <laughs> Yan. Yung matigas. <clears throat> Gamit tayo ng thinner.
Maangat ng konti, di ba? Thinner ang inaano dyan. Para malusaw yung ano niya, pagkakadikit. Matanggal-tanggal.
Ay, oo.
Sa iPhone din, hirap-hirap.
Dinner.
Sa iPhone naman, meron siyang parang pinakagoma. Pag sumama yun ng gano'n ng mahaba, natanggal mo, yun, okay siya, mas madali. Mga dalawang ano rin nakalagay sa iPhone. Dalawang gomang yung ano, pandikit na yun. Yan yung pinakamahalaga mo, board, charging board, tsaka yung mga flex. Diba? Vibrate, uh, earpiece, ganun. Mamaya itutuwid na lang natin to. Hindi pwedeng hindi kasi ano yan. Huwag lang tubig. <laughs> Pag tubig, alam mo na. Medyo mahirap pag tubig. Ito wala nang, wala nang ano dyan, masisira. Itong battery na lang. Kasi natanggal na natin lahat ng mga ano eh. Kumbaga sa ano, importante. <laughs> Maano talaga yung pandikit nito. Ayan o, pakonti-konti. Huwag lang masyadong, huwag ka lang masyadong magmadali. Ayan o, yung pandikit, nakita mo. Ayan o. Ha? Kita mo? <laughs> Pangalis dyan, thinner din. Para mas madaling maalis. Para yung battery hindi masira. Ayan o. Mas madali na o, di ba? <laughs> Eh, diretso, ide-diretso mo na lang, ayan. Madali lang diretso yan. <clears throat> Mabalik na sa dati. Diba? Ganyan lang yan. Oh. Dapat to sa simento. <laughs> Ay, salamat. Okay na. Tama ba to?
<clears throat> Sana okay ito. <laughs> Pag di okay, naku po. Ang unahin natin ay ilagay ka agad. Ay, dapat nasubok muna natin yung uh, L C D niya. Subok muna natin L C D nito para sure. Eh? Mali, baliktad pala. Kailangan natin masubok kasi L C D. Ah, may tumatama. May tumatama. Tama ba yung ano niya? Flat, oh. Okay. Flat na flat to. Yan. Ah, dahil dito. Hindi pa yata pwede. Ha? Di ba pwede kasi alisin ito hanggat ano?
Nakakonect po sana.
Ha? Eh, check, testingin muna natin, oh. Yung ano lang, yung L C D. Para ma-test natin. Ha? Bago natin anuhin yan. Tanggalin yung pinaka ano niya. Ito dito yun. Kailangan. Yun. Ito dito. Ito pala yung sa L C D. No?
Eh, pero yung charging mo naman okay, no? Yung ano na lang, L C D na muna. May butas yun. May butas kasi ito eh. Ilagay muna natin. Ang mahalaga, andito pala yun sa ilalim. Para matesting lang natin. Matest mo yung L C D na. Kung okay siya. Testing muna yung L C D, no? Charging naman, okay naman eh, no? Hawakan mo lang dito. <laughs> Test, check ko lang sandali na. <clears throat> Ganda naman, oh.
Gano'n naman po.
Ha?
Okey naman.
Oo, oh, okay siya. Basta may kasamang frame, okay na siya. Karami okay naman. Hindi na, kung ano, hindi na i-compatible dahil compatible na eh. Check mo na lang muna yung touch bago natin i-fix na. Wala ka nang ididikit dyan. Yung ano na lang, yung takip. Lalagay natin ng pandikit para hindi maalis na. Medyo matagal lang, konti. Marami na yata ang file. <laughs>
Opo, puno na po.
Ah, yan pala eh.
Okey naman po.
Hmm. Ikaw na lang mag-try.
Ano ba yung hawak?
Dito sa battery. Para bumaba lang.
Battery.
Ay, wala. Sandali.
Hindi nagkukunik yan sa baba. Kaya kailangan nakadiin ng konti. <laughs> Wala.
Ayan.
Ha?
Ayun po yung sa button po.
Oo.
Um, ah, po.
Sa power yan. Wala. Pero okay naman kanina. Ito na lang. <laughs>
Ah,
Yung mga anak ko, ganun din eh. Pag nag-aano sila, hindi sila masyado ano, nag, nag-iilaw na.
sakit po kasi sa mata masyado.
Pwede mo nang tanggalin yan kasi safe na siya. Diba? <clears throat> At least na-testing na natin, di ba? Lalagay na natin yung mga dapat ilagay. Ito pa palang ano, isang... Kailangan kasi check mo mabuti yung L C D, touchscreen yan.
Di ba tatanggalin ko sa speaker?
Ha?
Ayun po.
Ano na?
Hindi po ba ito tatanggalin? Nakadikit po sa sa harap.
Oo.
Ay.
Tanggalin na rin. Kaya lang ingatan mo, no? Eh, magpapa-tempered ka na rin ba? Ha?
Hindi po eh.
Bakit?
Hindi po ako sanay ng waterproof.
Hindi nga. Ma- protection yun para sa ano mo. Oo. Importante yun. Tanggalin na natin to.
Ah po.
Bakit nakara? <laughs>
Ah. Yung, ayan po, yung sticker. Sa iPad po nagagawa rin po yung screen?
Lahat.
Ah, lahat po.
Hmm. iPhone, iPad, basta ano, gadget. Na?
Ah,
Pwede na yun. Mamaya na natanggalin niya. <laughs> Check muna natin mabuti.
sige.
Okay?
Ala talagang makanya talaga yung tsura.
<clears throat>
Puro yan ang tutubay. Oo ah. Kano atin niyang one by one take magkano? Sige, dinan mo na ito.
May tamang kanal kasi yan. Yan, tapos to. May tamang ano siya, shape. Para ano, sakto.
Yan, may tamang kanal. Yun, oh, ayos na. Kanina, di ba, nakaharang to eh. Oh, flat na siya. <laughs> Okay na siya, flat na. Ito na natin, ayusin natin. Yun, oh, meron kasing butas yan. Yun, may, may ano. Lagyan natin ng pandikit. <clears throat> Lagyan na rin natin ng konting pandikit. Na? Kasi wala nang pandikit to. <laughs> Naalis na eh. Dikitan na rin natin konti. <clears throat> Makapit pa naman to.
Kaya ba rin ako may ano, sali ko na.
Hindi naman malaling madawbat pa to. Matagal pa. Yun, ingatan mo lang yung hindi mo ginagamit ng naka ano, lalaro ka, di ba?
Ginagamit ko pa rin po yan buong araw.
Ayan. Okay pa pala. Tibay pa. No? Ayos pa yan pagka nagagamit mo, no?
Papasok po akong six.
Oh.
Malolowbat po yan. Ano na po, mga ten P M na po.
Ah.
Ganun na po. six A M po pasok.
Oo. Oh, at least okay pa pala, matagal pa.
Tagal naman po.
Sa akin, madali na, lalo pag naka-data. No?
Oo po.
Mas madali pag data, saka laro. <laughs>
Kapag laro lang po talaga. Mga siguro po, mga ten games lang po siguro.
Laro, no? Mas madali. <laughs> Ilan?
Pag M L po, ten, alam ko po mga ten lang, ganun lang po eh.
Ah, ganon.
Oo.
Tagal din siya.
Pero matagal na rin po eh.
Pinakamaganda rin kasi Realme. Pag matagal ang battery, pang games.
O, sa games lang po talaga mabilis.
Saka yung iba, Oppo, di ba? Importante yun eh, antena yun eh. Sa signal. Nagtanong ka na sa iba?
Hindi po, dumiretso po. Dito po, pagbangga.
<laughs>
Dumiretso nakita ko na po eh. Sabi ko refer ko eh. Dumiretso na po.
Ah, sige. Oh, buti dito ka kasi sa iba hindi bibigay.
Maghahanap pa po sana ako eh.
Hindi bibigay sa'yo ng one two.
Oo nga po.
Pinakamababa niya one four, one five, mga ganyan.
Ganun po.
Kasi mahirap-hirap siya. Tingnan mo, tatanggalin mo lahat.
Oo nga po.
Eh, yung kadalasan ni ginagawa namin, sandali lang. L C D lang talaga.
Ganun nga po, tagal nga po.
Hmm.
Ito, madali lang naman, ganun-ganun. Basta nakapix yung ano niya. Pag umangat kasi yung ano niya, hindi papasok.
Sa S M po mahal.
Mahal lalo ron.
two five po.
Kasi, oo, tignan mo. Pero yung pinagkukunan namin ng ano, isa lang. <laughs>
Ay, isa lang din.
Oo.
Kasi yung mismong O L E D daw po, seven five, parang namili bago cellphone.
Alin? Yung?
Yung ano po, original daw pong screen, seven five po.
Ah, oo, pag original, mahal talaga.
Mahal po talaga.
Malaki ang diferensya sa pinaka ano niya.
Parang namili pong bagong cellphone.
<laughs> Oo. Mabuting bumili ka. <laughs> Maganda. Ayaw pumasok. Unahin kaya natin dyan ah. Kumikita ka agad. <laughs>
Papalitan po ba yung back niyan?
Ha?
Yung back po, mapapalitan po ba?
Hindi.
Ay,
Ito lang. Yung ano lang kanina ito. Ito yung ganun.
ah,
Bak, walang kasama yan.
gasgas na gasgas na po.
Ha? Ito unahin natin. Yan. Pag yung kasi inuna mo yun nandun, <laughs> ayaw pumasok dito eh. Parang kailangan ilusot mo muna sa butas. Maharang yung ano niya, antena. Uy, natanggal. Ayun ang mahirap. Natatanggal. Bumaligtad pa.
Eh. Dikitan na lang natin dito. Ah, angat ng konti. Hmm. Unahin natin yung blue. Bago yung <laughs> unahin natin yung blue. Yan. Tapos ito na. Yan, para magkasya. Di kasi sasara yan pag umaangat, tumatama. Yan, nakapasok na. <laughs> Kanina lumalabas yung blue eh. Ito lang medyo maangat.
Ay, nahulog na naman.
Ha? Ay, nahuhulog. Medyo ma wala kasing ano to eh. Ito lang, naka, nakalagay lang yung gano niya dito sa ilalim. Ayusin natin. Lagyan natin ng konting dikit siguro. Para hindi matanggal. <laughs> Natatanggal. Nakaraan, nilagyan ko rin. Kasi tatanggal nga eh. Lagyan ko lang sa gilid. <clears throat>